Biyaheng Visayas tayo ngayong weekend.
Handa na ba kayo?
Handa na ba kayo?
Sa lugar na talagang malapit sa akin at may malaking parte sa buhay ko. Ito ang probinsya ng Capiz.
When we saw already that there is already a significant decline, tuloy na ang pagbaba ng COVID, napansin po namin na mas maraming gustong bumiyahe. Yung mga matagal nang di nakauwi. And because of that, our own contribution is to give the best rates. At the same time, open more destinations like Roxas City.
Sa pagbubukas ng ekonomiya ngayong new normal, malaya na tayong bumibiyahe sa himpapawid, saan mang destinasyon at syempre count us in. Excited much!
Frankly speaking, this should have been launched in the market as early as first quarter of 2021. But because of the pandemic, we actually opened it only recently, 16th destination this month of June.
Ngayon, mas lalo pa nating makikilala ang mga bayan ng mga malalambing at very loving people, ang Roxas City sa Capiz. Kabilang sa Panay Islands ang Capiz at ito'y matatagpuan sa kanlurang Kabisayaan. Mayaman sa biyayang dagat, kultura, kasaysayan at tradisyon. Kaya tara na tuklasin pa ang ganda ng probinsya ng Capiz. Binansagang Seafood Capital of the Philippines dahil sa 80 kilometro nitong baybayin at malawak na lupain at may mga swamp o tubigan na ginagawang palaisdaan. Parang hindi nauubos ang mga lamang dagat sa araw-araw na ginawa ng Diyos dito. Sangkaterbang tahong at talaba. Mamangha ka rin sa dami ng malalaki at matatabang alimango, mga sugpo o tiger prawns.
Ang tawag namin dito locally, it's lukod. Marami yan dito kasi kinukulture ito. Although, ang production namin dito is traditional. Makalumang paraan na ginagamit namin yung mud ponds pa rin. Mas nakakatago kasi sila sa putik eh. Tapos kinakain nila natural din, which is ang tinatawag namin na lablab or algae. Ito is native. So kahit maging dalawa yung kagat niya is local market pa rin siya kasi native crab siya. Yung king crab na tinatawag namin, ito generally tawag dito is mud crabs. Ang king crab, tingnan nyo, green. Pag matulis ito, Ibig sabihin lalaki. Mapapansin nyo rin, ang babae maliit kagat. Lalaki mas malaki kagat. Oh, ito yung baklang alimango. Naging bakla siya dahil makikita nyo yung shape ng lower carapace niya is hindi patulis at hindi rin bilog. Nasa kalagitnaan siya. Pero kung sa totoo lang, babae talaga siyang alimango. Nasa alanganing stage pa siya, hindi pa siya mature female na crab. So, ang mangyayari nito, pag na-mate siya o napatungan siya ng lalaking alimango, yung next molting niya, magiging babae na siya. So, upon mating, magkakaroon na siya ng itlog. Yung napapansin niyo yung aligi na matigas, babae yun.
Kasi hindi siya matulis.
Pag yung malambot yung taba, bakla yun. Basa-basa na yellow.
Sir, alin masarap? Bakla o babae?
Siyempre bakla. Oh.
Very good answer. Sir, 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 sir.
Hindi pa siya mature female. So pag mature female na, yun na yung babae. Yun na yung mahal. So ang pinakamahal na alimango usually is the babae.
Sa pagbabalik ng mga bakasyonista at turista, inaasahan na muling magiging masigla ang kabuhayan ng mga mangingisda, ng mga negosyante, mga bangkero, mga hotel, floating restaurant, at tuloy-tuloy na ang pagluluto ng seafoods. Adbokasiya din ng lahat ang pagpapalawak pa ng mangrove forest sa Capiz sa pamamagitan ng pagtatanim. Hindi lang panangga ang mangrove forest sa Bagyo. Ito ang natural na tirahan ng mga isda, alimango at iba pang lamang dagat. Dito sila kumakain, nangingitlog hanggang sa dumami ng dumami.
Bawal po sa barangay Culajao po na pumutol ng mangroves. Yung namumutol po, ginagawa po nilang panggatong at saka uling po. Kung wala ng mangroves, wala nang isda na pumapasok dito na mangitlog, saka yung alimango, saka yung hipon.
Sa mga palaisdaan naman, kung saan kinukulture ng mga negosyante ang mga alimango at sugpo, sinisikap nilang palaging export quality ang mga seafoods. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan. K-Magic Skin Cream for Body.
Si Mr. Mayo po, na-meet ko po siya at siya po ay nagka-export po approximately about 4 to 6 tons per day, peak season 8 tons per day of tinatawag nating tiger prawns, yung kanilang crabs na talagang masasarap. At maliban doon, meron pa silang tinatawag na scallops at meron pa silang mga oysters na ine-export palabas ng Roxas City.
Sipag at tiyaga, kag yung mga tao natin, sir, huwag natin papabayaan. Kasi yung mga tao, sir, sila ang nagbigay ng Pira, sila nagbigay ng yaman sa akin. Yun ang pag-pandemic, sir. Sila lahat yung tinutulungan ko.
Sa palengke, ang isang pirasong alimango na tumitimbang ng 1 kilo, mahigit 1,000 pesos pala ang presyo. Pero pwede na raw ulam ng apat na katao. Sa laki ba naman nitong alimangong ito? Pumasyal din ang team sa Dumulog Dried Fish Producers Community. Ang 100 pesos mo, abay pwede na makabili ng isang plastic ng dried fish o ng paborito niyong dried pusit. Hindi lang seafoods ang yaman ng Capiz. Mayaman din sa pamana ng kasaysayan at mga lugar na world class. Sa bayan ng Panay, matatagpuan ang Santa Monica Parish Church, kung saan nandito ang pinakamalalaking kampana sa Asia. Sa Dinginan, Roxas City, matatagpuan naman ang third tallest image in the world. Ito ang Divine Jesus Shrine. Nasa likod nito ang kwento ng mga himala sa pananampalataya sa Diyos na kakayanin ng Capiznon ang hamon ng panahon. Kaya imbis na malungkot at isara ang paggawaan nila ng Capiz shells, nadaan sa dasal ang unti-unti nilang pagbangon.
Masaya kami kasi maraming madadala or mapupunta na naman mga turista dito sa Capiz. Dahil may bagong flight ang AirAsia. Sana suportahan niyo yung negosyo namin, buy local tayo para kami naman dito mabubuhay ang kanilang pamilya.
Malaki pa ang potensyal ng Roxas City in Capiz mula sa sariwang seafoods, turismo at iba't ibang negosyo dahil likas ding mababait ang mga taga rito.
We visited the most urbanized, or I would say the most developed, the best developed business real estate property, which is El Pueblo, which we think can be the best seat of all other commercial establishments that they can open or invest in Roxas City. Maliban po sa hotels, commercial centers na nandoon na po, may nakita na rin po kaming mga BPOs, Business Processing Operations. Nandoon na rin po yung ibang mga IT companies. Plus, of course, education can be the main source of growth for Roxas City. Lahat mag-e-enjoy, hindi lang sa seafoods, hindi lang sa white sand, at mga negosyante, pwede na pong pumunta at mag-invest sa Roxas City dahil handang-handa na po ang infrastructure ng Roxas City at ng buong Capiz Province.
Ang mga Capiznon sinubok ng pandemya, hindi nawawala ng pag-asang kakapitan, sama-sama, tulong-tulong. At syempre ang biyaheng ito hatid ng ating airline partner na subok na na maaasahan, mura na at pang world class pa. Walang iba, ang AirAsia. Sa AirAsia siguradong ligtas ka dahil sa mga safety protocol nila mula airport hanggang mismong cabin.
Nandun pa rin ang commitment for the highest standard of safety. Maliban sa aircraft namin ay may mga HEPA filters at we have well-trained crew, pilots, and engineers to ensure disinfectancy. Sinisigurado ho namin, even before they fly, pumasok lang po sila at mag-register or mag-install ng AirAsia Super App. It is a travel lifestyle super app by AirAsia. Kami lang po ang meron yan. Pagpasok po ninyo, contactless solution. Kunin lang po ang mobile phone.
Thank you, AirAsia! Parating maaasahan. Kaya sa muli nating paglipad, tandaan huwag maging dayuhan sa sariling bayan. Ari na kami, Roxas City sa Capiz. Huwag natin kakalimutan the dark secrets of our body. No more dark secrets because meron na tayong Kilikili Kit. Ayan. Kilikili Kit has the Deo Roll-On sa loob. May window na rin para hindi na rin ninyo buksan pero ipapakita ko sa inyo, ha? You have the Deo Roll-On for day. And hindi tulad ng iba na nakakaitim daw ang antiperspirant nila, ito nakakaputi by day. And at night, para manuot ang whitening, you have the Kilikili Underarm Serum. Yan. Pag malinis na malinis na ang kilikili. Kung di pa kayo pumuti dito, ewan ko na lang. Okay? So, double action na yan for your kilikili.